Kain na, day day. Bagong gising yan, partida yan. Ano ulam ah? Wow, crab.
Kakagising lang yan.
Ito nga. Uy, ito nga. Ipis pa. Wow, dalagang. Uy, ano sa ito, Han? Hasa-hasa. Dalagang bukid.
Asa, asa.
Kamatis. Tapos may talong. Sawan. Kalamansi na may patis. Kalamansi na may bagong alamang.
Shopee!
Suka na maraming bawang.
Oh, Shopee!
Teng-teng.
Hindi pa.
<laughs> Okay na, okay na. Ay, dahil soft drinks pa.
Hi!
Kain na.
Saan kuha kaya yelo isa?
Kain na. Kain na.
Yelo. Yelo.
Natin, kain na tayo.
Ano ba yan? Hindi malamig tong cookie.
Ha?
Hindi malamig.
Ito, may yelo naman ah. Mo ko.
May na yan, soft drink.
Kaya, kaya na. Napya.
Kain na! Sarap, sarap.
Sarap yan.
Sarap, sarap.
Mm.
Ah.
Okay na, kain na.
Yelo.
Oh, yun, may yelo dyan. Uy, mamaya na, lagyan.
Uy!
Kanino ba to?
Uy, kain na. Si Bubbles. <laughs> Kain na, kain na. Crab, crab.
Sarap yan ah.
Sarap yan ah.
Ang luto ng misis.
Uy, kain na.
Mmm.
Alamang, ay, ayun o, sausawan.
Daw, nang iinggit pa siya.
Hello.
Tawag daw ako eh. Kain na!